Hello, what's up? Good morning, good evening. Happy, happy Saturday. May nakita kasi akong buto. Medyo malabo lang, no? Hindi tayo makapag, ano, yan, mas malinaw na. Welcome back to my channel, people. Kumusta? May na-encounter kasi ako isang buto. Isang bunga. Bunga siya, no? Kung mawari kung ano eh. Pero, okay, tigas siya masyado, parang talo pang buko nito. Nakukurot mo naman, pero talagang ano, ganyan, ganyan lang. Ganyan siya pag hilaw, people. Ngayon, pagdating sa gulang na, ganito na, nagiging bato na siya katigas, mga pips. Yan, oh. Matigas na po ito, hindi na po mo kayang, etong hilaw pa, hindi na nakukurot siya ng ganun. Pero matagal bago makurot. Saan na yun? Saan yung kinukurutan ko? Ba? Bumabalik siya. Ayos to, no? Kinurot ko kanina ito. Ayan. Tapos yung mga kinurot ko naman iba. Bumabalik, oh. Nagno-normal. Ayos to, sa kabal siguro tong ano na to, buto na to. Oh, ayan, oh. Ngayon, nung mahinog na siya, people, eto na. Ang tigas, parang bato na. Kaya kumuha ako ng marami. Yan. Ang dami nito, gagawin ko tong beads. Ano? Kasi, nung pinukpok, nung inano namin to, people, kahit ano siya, parang bato na rin siya. Yan. Pinupukpok na natin, people. Ganyan pa rin siya. Nakagat mo nga to eh. Ayun, naka, ano natin. No, hindi ko alam kung anong klaseng buto ito. Kasi ang tigas na niya. No? Ang ganda. Kaya pinakita ko lang to. No? Nagiging bato. Yung bunga niya naging bato na. Katigas, people. Di natin alam. Siguro sa kabal itong mga buto na ito, no? Yan, yan siya, oh, pareho sila. Sa kabal na yan kasi nagiging bato na rin yung mga buto sa katagalan. Pumunta kasi ako sa isang resort. Tapos yun ang nakita ko. Sabi ko, "Ano to?" Kala ko tae ng kambing. Nung hinawakan ko, sabi ko, "Oh, baka bato na." Nagiging bato. Katigas. So, try ko to bukas ibarena kung tatablan para gawing necklace. Mga beads.
Okay, people, yan lang muna ang pinakita ko. Baka may alam kayo tungkol dito. At masishare nyo naman kung anong ano mo kasi talagang matigas siya na. Tapos bumabalik din siya. Sa kunat ito. No? Maganda rin ito ihalo sa mga ano natin, sangkap kasi sa kunat ito. Sa tibay. So, tingin ko sa kunat ito. Sa kabal. Okay, people? Bye.